Morning, mga idol. Happy Sunday. Ayan, dito ako sa bahay, oh. Yung tinitirahan ko. Morning, good morning. Kape tayo, kape time. Kape. Ganda ng sikat ng araw, mga idol, oh. Ay lang, grabe lamig. Ngayon lang lumamig daw dito, sabi ng mga pinsan ko. Ay, gising lang. Sarap na tulog dito. Talagang, ano yun, no? Bundok, mga idol, oh. Yan ang bundok namin. Tabi ng highway, bundok. Yan. Ay, mga langka, oh. Pansin nyo, yung langka namin, oh. Hinog na kahapon, namitas kami ng langka. Ayun, oh. Hinog na hinog. Oh. Mga duri. Yung ano, langka. Ay, ang aming, ayun, oh, marang. Ay, marang dito, oh. Ay, prutas. Parambutan, oh. Ay, mga dami na hinog. Rambutan. Mga dami mga tanim yung pinsan ko. Tanlad, oh. Ayan, tulay sa amin, mga idol, oh. Ayan. Happy Sunday. Oh, yan ang linaw ng dagat, oh. Yan ang tinitira namin, oh. Ayan. Yan na yung dagat namin. Napakalapit lang. Ayan ang bahay na tinitirahan ko. Oh. Bababa ka lang. Ayan na, dagat na, oh. Ito yung flood control, mga idol, oh. Ang tataas, oh. Oh, tataas ng flood control, oh. Ayan ang tulay. Ayan, ang haba ng flood control, oh. Diretso doon. Ayan ang dagat.
Ito mga idol. Good morning, good morning. Yan, ito ang lugar ko mga idol, sa Mindanao. Shout out sa mga follower na dyan sa Maynila, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito yung probinsya namin mga idol, oh. Yan, dagat kagad, oh. Ito yung suba kung tinatawag namin, suba. Yan yung suba. Ito naman yung dagat. Ayan, oh, kadugtong ng suba. Ayan, lapit lang ng dagat. Ano, good morning, good morning. Ayan ah. Ayan, tulay namin. Ayan ang bundok, oh. Ayan ang bundok. Ayan ang bundok namin, oh. Ayan, oh. Oh, daming mga prutas dyan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Sunday. Ayan. Ganda ng view namin, oh. Liwalas na ano, hangin. Ganda ng hangin. Talagang kung may sakit ka talaga, talagang gagaling ka rito sa lugar namin kasi ang presko ng hangin, talagang walang usok. Ganda. Yung durian dun, oh. Namunga na. Dami ng bunga yung durian. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo mga idol, alam niyo na ba to? Prutas na to, ayan, oh. Oo. Rambutan. Ayan, rambutan dito sa bahay. Oh, mga papaya namin, oh. Oh. Tanim ng ano ko. Mga pinsan ko. Tanlad. Oh. Kaya pag maraming isda, marami rin tanlad. Oh. Ayan. Dahil lang bunga ng langka, oh, mga hinog na iba. Ganda mga idol, di ba? Okay, thank you. God bless. Happy Sunday.